Lakas na naman ng ulan. Papunta na dito. Ano, teka. May ano ka? Teka, teka. Kaya? Laki ng nadali ni Jay. So, soft bait talaga. Dito muna pare.
Bigan to bigas eh. So, bait.
Tanga na, ang ganda ng laban mo. Di kita na videoan. Laki niya na.
Yes, laki. Wow.
Pasok mo muna dito, Jay. Oh. Putang ina, laki. Eh, Jay, pasok mo dito, Jay.
So, bait. May didikit yun sa katawan ko to. Parang bigas eh.
Ay. Oh.
Pasok yung kamay ko sa ano.
Sa.
Ay, sakit.
Sa.
Okay.
Putang ina, ang laki niyan. Grabe, oh.
Lakas.
Lakas tindi nga ng laban mo eh.
So, bait.
Di kita mabidyoan eh. Haba. Sa 25, 24 yan.
Experience ko to ah. So, bait. Puta kinagat.
So big pala talaga, no?
Oo. Strike na ako nung una eh. Sinubukan ko ulit.
Kaya ayaw na nila sa ibabaw eh.
Oo. Sakit mo na. Laki yun. Aba oh.
Laki oh, puta. Tingin naman dito.
Laki lang.
<laughs>
Tinesting ko lang eh. Sinubukan ko lang sana yung soft bait kung kakagat.
Kumagat.
Oo.
Laki niya.
Puta tumigas ah. Parang hinila.
Ayun oh, ayun pa oh. Putang ina, sabog oh.
Ikaw. Ano?
Ha? Sa? Mamaw! Sa palang eh. Dalang eh. 25inches. Hello guys. Hindi na natin ma-videohan kasi ano eh, umuulan. Puta, lakas. Ano yung bota oh. Sabi guys, hindi ko na na-videohan kanina eh.
Laki ah.
Umuulan eh. Yan oh, guys.
Laki.
Saktong sakto. 25inches oh.
Laki.
Ah. Grabe, takba, pucet.
Laki.
Laki tayo no. Pantayan yan guys oh.
Buti hindi napapatid yung tansi mo.
Braided po yung gamit ko.
Matibay, matibay ano.
Oh.
Oh, ang laki.
25inches. Pantay na pantayan. Yan yung unahan oh. Guys, 25, nakabaluktot pa yung dalag. Yan mo yung bota ko. Lumiit. Grabe guys. Wala nang video, umuulan eh. Dito na lang. Oh. Ah, laki. Doon yan, doon oh. Woo. 25inches guys. Haba, magkasing haba kami ng nadali ni Jay. Yan. Grabe, dami pa sana eh oh.
Ulan lang ng ulan eh. Pagod na ako, pahinga lang muna ako. May kapalit na ako. Andun na si Boy Taw-Taw. Ayan, bumibira pa siya doon oh. Okay na ako. Pwede na tong huli ko ngayon. Not bad na. Dalawa. Dalawa, hindi makita. Dalawa. No, me. Eh. Tingin ko isang 25, isang ano to, mga 20 itong isa. Mga 20 inches tsaka 25 inches to. Ang bigat eh. Alam, makadali pa si Boy Taw-Taw. Okay. Ina mo? Hindi. Lapit mo, close up mo.
Yan. Oh, Daddy. Okay.
Video ba yan?